Hi guys! Magmukbang tayo ng isang buong, alam niyo ba to? Pag-thumbnail. <laughs> Linisan natin. Ano, kilala niyo ba to? Ano to? Ito ay ubod ng, la, dito ka lang. Shh! Ubod ito ng coconut o kaya niyog. So, linisan natin. Malinis naman siya na ano lang. Sa mga may itim-itim. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung, tanggalin natin to. Kasi hindi ito kasali. Ah! Hirap. Ang hirap magkahirap-hirap. Hindi ito sa ito kasali. Oy! Nas. Ano siya? Oh, na. Ah. Hmm. Hmm. Ang hirap naman magpalmi. Ang hirap magkahirap-hirap kasi yung kutsilyo ko maliit. So, hmm. Ang hirap siya tanggalin. Tanggalan natin. So, tingnan natin kung makain pa ba ito. Mm. Mm, hindi na pala to. Mm. Ayan lang. Linisan pa natin tapos tanggalin natin to. Kasi hindi ito kasali.
Mm. Ito na siya. Kainin natin. Ayan. Kainin natin. Hmm. Ba't kaya may black eye yung mga mata ko? Mm. Parang itim na nga dito ko. Sayang wala tayong microphone. Hindi nyo naririnig yung crunching. Mm. Hindi nyo naririnig yung crunchy na ano ko to. Mag-try ko magkuha ng headset. Ayun, naka-headset na ako. Try natin. Ang problema, kung gagana yung headset. Yun lang. Kasi dati, di ba nakabili ako ng tripod na may microphone? Hindi siya gumagana. Pag sinasaksak ko yung microphone, nawawala yung boses ko. Ewan ko ito. So, um, check natin. Nawala na naman yung boses. <laughs> Nawawala yung boses ah. Nawala yung boses na ano.
Mas tamis siya, matamis. Mm. Mm. Ewan ko lang ha kung maubos ko to. Sobrang laki. Kung hindi ko to naubos, lalagyan ko to ng tinapa mamayang gabi. Igigisa ko sa tinapa. Sardinas ba? Tinapa yun sa Bisaya. Igisa ko to, gisahan ko to ng sardinas. Mm. Parang uulan dito sa amin. Sobrang kulimlim. Parang may mga black eye ko dito ah. Ay, black eye. Kaya nakakuha kami nito kasi yung isang puno namin ng niyog nadaanan sa ano, yung mag four lanes sa kalsada. Kaya laki na. Tinanggal. Grabe, hindi ba ako na Grabe, busog na ako. Madilim siya akong kakabusog kasi tingnan nyo naman.
Ano ko? Sabi. Ano ko ka? Hindi ko abos-abos. Hmm! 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 Ano tayo ka ha? Umunang tuon-tuon ako bitbitog sila. Ito guys, hindi siya masyadong matamis. Ewan ko ba kung bakit. Hmm? Sabi ko guys, sobrang busog ko na. Ano naman. Hindi na yung tara. Hmm. Luminumok. Lalagyan ko ito mamaya ng sardinas. Gigisa ko sa sardinas. Excuse me? Di ba nagbigay na ako?
Thanks for watching, guys! Hindi ko na naubos. Sobrang laki kasi niya. Busog na ako. Thank you for watching. See you on my next vlog. Sana naman po suportahan niyo po ang aking mga videos. Bye! Uulan na yata ito sa amin. Bye!